Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, thirty ng Agosto, ipinagdiriwang natin San Felix, isang pari, at si San Adauto. Kamusta? Si Felix at Adauto, ayon sa tradisyon at alamat, ay mga martir na Kristiyano na sinasabing nagdusa sa panahon ng dakilang pag-uusig sa ilalim ng pamumuno ng emperador na Romano na si Diocletiano. Ayon sa mga gawa na unang nailathala sa martirologo ni Ado, si Felix, isang pari na Romano, at kapatid ng isa pang pari na tinatawag ding Felix, na inutusang mag-alay ng sakripisyo sa mga Diyos, ay dinala ng prefect na si Dracus sa mga templo ni Serapis, Mercury at Diana. Ngunit sa panalangin ng santo, ang mga idolo ay nagbagsakan sa lupa at nabasag. Siya ay dinala pagkatapos para sa pagbitay. Sa daan, isang hindi kilalang tao ang sumama sa kanya. Nagpahayag na siya ay Kristiyano at tumanggap din ng korona ng martir. Binigyan siya ng mga Kristiyano ng pangalang Adauto, ang salitang Latin para sa idinagdag. Pareho silang pinugutan ng ulo. Narito ang isang panalangin kay San Felix at San Adauto. Mga Santong Felix at Adauto, tapat na mga lingkod ng Diyos na nagtiis ng pag-uusig at martiryo dahil sa inyong pananampalataya, ipanalangin ninyo kami. Tulungan ninyo kaming manatiling matatag sa aming pananampalataya kahit na sa harap ng mga pagsubok at tukso. Ipagkaloob ninyo sa amin ang tapang na magpatotoo sa aming pananampalatayang Kristiyano sa aming pang-araw-araw na buhay, na manatiling tapat sa mga turo ng Ebanghelyo, at huwag kailanman magpadala sa mga pagsubok ng mundo. Nawa ang inyong halimbawa ng debosyon at tapang ay magbigay inspirasyon sa amin ng isang malalim at hindi matitinag na pananampalataya. Mga Santong Felix at Adauto, ipanalangin ninyo kami at gabayan kami sa daan patungo sa kabanalan. Amen. May iba pa mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.